Morning, mga kalablab! Ayan, kumusta kayong lahat? Lalong-lalo na sa subscriber at viewers ko.
May budget meal kami, 8.5 lang ha.
At syempre, lalong-lalo ka na na nanonood ng video na to, kalablab ko. And meron kaming customer dito at bumibili sila ng iPhone XR.
Wala na pala talaga dito. Wala. Ito po yung mga mura namin na XR.
Mga kalablab, ang price update ni iPhone XR ngayon is makukuha mo lang yan sa halagang 11,000.
Compare mo, ma'am. Galing to sa Luzon. Pero mababa lang, 8.5 lang.
Meron na siyang kasamang box.
Sa mga walang budget lang.
Yan yung box. Meron na siyang kasamang box.
Kasi swak to eh.
Meron pa yung kasamang headset.
Yung mababa namin ito makuha, mababa din namin mabenta.
Yan pinatry niya.
8.5 lang.
Mga kalablab, pwede kang tumawag or mag-text sa 0975-823-8526. At syempre, kung bago ka pa sa aking channel, huwag mo na akong kalimutan i-like, share at subscribe. Ako nga pala si Sir Ana Alawi, mga kalablab.
Ito ma'am, ano
Kada end of the month, nagre-reshuffle kami at naglilipatan kami ng shop.
mura lang pero
Pero nandito pa rin yan kami sa stall number U4.
tapos ma'am,
Ang price update nito is mabibili mo sa halagang 11,000.
pa-setting po, tingnan ko.
Meron na siyang kasamang mga freebies. And then, naka 128 and factory unlock na.
Yung LCD lang dapat.
Maraming salamat, kalablab, sa lahat ng subscriber at viewers ko.
Tapos may Face ID na po. Bibili ka sir, itatry mo.
At lalong-lalo ka na na nanonood ng video na to.
Mura lang, 8.5 lang.
Kung di ka pa nakapag-subscribe at bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para masaya. Yun lang, kalablab. Maraming salamat sa panunood.